Sandro Muhlach, idinepensa ang pag-gi-guest sa Family Feud matapos dagsain ng masasamang komento. Alamin Showbiz Balita ni Anton.
Walang basihan ang mga masasamang komento tungkol sa pag-gi-guest ni Sandro Muhlach sa game show na Family Feud kung saan host si Dingdong Dantes. Ito ang paliwanag ni Sandro matapos na dagsain ang mga masasamang komento ang pag-gi-guest niya sa nasabing game show. Mababasa sa mga komento na akala raw nila ay may trauma pa si Sandro pero bakit naglaro na agad ito? May isa naman nagsabi na nabayaran na raw si Sandro ng G M A Network habang ang isa ay nagsabi naman na hintayin na lamang dahil magiging isa ito sa most promising star ng G M A bilang kapalit umano ng kasong isinampa nito sa dalawang private contractor ng G M A na sina Richard Cruz at Jojo Nones. Ayon sa batang aktor, nagtaping siya sa Family Feud bago pa siya naghain ng reklamo laban kina Jojo at Richard dahil ito ay nangyari noong July eleven pa, samantalang July twenty-one naman daw siya naghain ng reklamo pagkatapos pa ng G M A Gala. Sinabi pa ni Sandro na maging siya ay nagulat dahil napakatagal ng airing na nasabing episode. Sa ngayon daw ay in contact pa rin naman siya sa kanyang manager sa Sparkle Artist, ang talent management ng G M A seven, ngunit hindi na raw niya alam kung kailan siya tatanggap muli ng mga proyekto. At iyan aking balitang showbiz para sa pinang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.